Gabi. Sa lumang bahay sa Kalye San Marcos, dilaw ang ilaw ng lampara at makintab sa pawis ang kahoy na lamesa. Tatlong plato ng kanin ang nakaabang, tig-isang baso ng tubig na halos kalahati lang ang laman. Sa gitna, wala ni ulam ni sabaw, parang pahintulot na magsimula pero may inihintay pa. Sa dulo ng pinto, pumasok si Topher. Putik ang laylayan ng polo, may backpack na kargado ng martilyo at lumang baonan. Namumugto ang mata, nanginginig ang labi. Sa kabilang side, nakaupo ang nanay na tikom ang panga, si Ate Nika na nakahalukipkip at si Kuya Romy na may mata ng pagod na sinukuan ng bait. "Ayun na!" bulong ng kuya, hindi na inilihim ang inis. "Lagi ka na lang huli, laging may dahilan." Hindi sumagot si Topher. Umupo siya sa dulo, hindi pa rin inaalis ang backpack na parang shield. Doon niya naramdaman ang pagkakapit ng gabi sa dibdib. Magaan ang kurot ng gutom, mabigat ang siksik ng paliwanag. Mula pa nung namatay si tatay, ang hapag na yon ang naging arena ng mga paalala. "Maaga ang bukas, may order sa hardware," sabi ni nanay gabi-gabi. Si Nika ang brain sa resibo at sukat, si Romy ang tagabenta at kausap ng kontraktor. Si Topher, bunsong lumalabas lumusong, may daladalang martilyo at pako. Sa mata ng pamilya, tagahakot ng hollow blocks, tagalinis ng budegang maalikabok. Ngunit nitong huling taon, dumuling ang tingin ng mga suki. Lumipat ang malalaking order sa bagong bukas na tindahang may aircon sa kabilang kanto. Bumagal ang galaw ng negosyo. Bawat hapon, tinatawag si Topher sa hapag at sinisingil ng oras. "Kung hindi ka palaging late," sabi ni ate minsang ako'y napadaan, "baka nakakasalo ka sa problema." Ngumiti lang si Topher noon at nagtatago ng antok. Hindi niya masabi, sa mismong oras na yon, nagsisimula pa lang ang isa pa niyang trabaho. Nagsimula ang lihim isang gabing puyat si nanay sa pag-aayos ng utang kay supplier. Imbis na matulog, lumabas si Topher, bitbit ang lumang motor at umiikot sa tatlong site: Cottage build, barangay multi-purpose hall at kalsadang inaaspalte. Hindi para maglaro, kundi para magtanong sa foreman kung bakit lumipat ang order sa kalaban. Pare-pareho ang sagot. Mas mabilis sa kabila, may delivery daw kahit dis oras at walang short sa tornilyo at graba. Umuwi si Topher at binuksan sa phone ang free spreadsheet app. Gumawa sa sarili niyang English ang arinola na delivery tracker. Doon niya tinahi ang alon ng araw. Sino ang bibili ng anong sukat ng bakal, kailan, ilang sakong semento ang nasisira tuwing umuulan at sino sa supplier ang nagpuputol ng credit kapag Sabado. Kinabukasan, habang tulog pa ang karamihan, kinalikot niya ang stock ng tindahan, binawas ang mabagal iikot, dinagdagan ng bilis kainin. ten millimeter rebars, number three G I wire, two inch nails. Sa likod na bodega, inayos niya ang mga bag ng semento, nasa taas ang luma, nasa baba ang bagong dating para hindi nagkakabuo.
May maliit siyang tatak na pentel pen, petsa, oras, at kung kaninong resibo ilalapat. Parang tattoo sa papel. Hindi niya sinabi kahit kanino pero tinabla niya ang mas mabilis sa kabila. Gumawa siya ng palihim na graveyard deliveries. Kapag gabing tahimik at ang tindahan ay naka-lock na, sumasakay si Topher sa lumang owner-type jeep na iniwan ni tatay, pinuno ng sako at ikinakaripa sa site. Tatlong oras, apat na biyahe, pinipirmahan ang maliit na kasunduan sa barangay hall dahil takot siya sa huli. Lahat maingat, lahat dokumentado. Sa umaga, balik siya sa tindahan para magbuhat na parang walang nangyari. Kapalit ng puyat, unti-unting bumabalik ang mga foreman. "Dito na kami ulit, tol. Alisto ka." Naging bulong-bulungan ang "yung bunso nyo, iba ang galaw." Pero sa hapag, nanatili ang huli. Wala siyang panahon umupo sa sabayang kainan, laging malamig ang kanin na mapapanisan ng dasal.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Isang Lunes, nag-deposit si Topher ng perang cash sa bangko galing sa dalawang linggong graveyard. Kakaiba ang pakiramdam niyang maglakad mula teller pabalik sa jeep. Nanginginig ang tuhod pero tuwid ang likod. Nasa bulsa niya ang deposit slip na may halagang kaya ng magbayad ng kalahating utang kay supplier Mina. Iyong babaeng sa telepono ay malimit na, "Anak, kailan ba?" Dumiretso siya sa bodega para mag-ayos ng bagong dating na P V C pipes. Dinikitan niya ng label, inayos, tuwid na parang baraha. Nag-text si Mina, "Nabasa ko ang deposit. Salamat. Dalhin ko bukas ang bagong batch ng rebar sa inyo. Ikaw ang ka-deal ko ah. Maayos ka." Umubo si Topher sa semento. Tumingin sa kisame ng bodega na may sapot. Hindi siya umiyak noon, ngayon lang. Kasi ngayong gabing ito, nahuli siya ng literal. Galing siya sa site ng multipurpose hall, naipit sa ulan, nasiraan sa daan, napatalisod sa putik, kaya dumating sa bahay bago pa man tumahimik ang inilalagay na kutsara sa plato. Pagbukas niya ng pinto, tatlong pares ng matang nagsumbong. "Saan ka galing?" Tanong ni nanay. Hindi mas mataas ang boses, pero mabigat ang salitang parang basang kumot. "Nilinis ko po yung..." "Linisin mo muna ang sarili mo," putol ni ate. "Ginagabi tayo kakahintay, tapos yan lang." "Topher," sabad ni kuya, "hindi naman ako galit. Nadidismaya lang. Laging huli, laging pagod. Pero wala ka namang naiaambag sa buwan-buwan."
Napaigtad ang kalamnan ni Topher, hindi sa galit, sa sakit. Kasi may laman ng bag niya ngayong gabi, isang malaking sobre na puno ng resibo, order slips at dalawang liham. Inilapag niya ang backpack sa upuan, hindi pa rin nagtatanggal ng putik. "Pasensya na kung nasasagasa ko ang hapunan niyo," bungarad niya, kumakatas ang luha bago pa ang salita. "Pero kung hindi ko sasagasa ang gabi, hindi gagalaw yung negosyo." Walang kumibo. Ibinukas niya ang sobre at isa-isang inilatag sa lamesa. Deposit slip na tigli limang libo hanggang dalawampu, nakabundle sa rubber band. Kopya ng delivery tracker na pinint niya sa library ni Ma'am Dory, may petsa at pirma ng foreman. Picture ng bodega na inayos niya na may label sa bawat kahon. "Ako yung nagdi-deliver sa dis oras," sabi niya, hindi na kayang pigilan ng hikbi. "Ako yung nag-ayos ng stock, nagbawas ng maling bilin, nagdagdag ng mabilis mabenta, nag-ayos ng credit kay Mina. Ako yung sumalo nung lumipat sila sa kabila." Nagkatinginan ang tatlo, natigilan. "Anak," mahinang sabi ni nanay, "bakit hindi mo sinabi?" Napahagulhol si Topher at napaupo, nanginginig ang tuhod. "Kasi kapag sinabi ko, pipigilan ninyo ako. Sasabihin niyong delikado, o bobo ako, o sayang ang gasolina. Pero Nay, pag hindi ko ginawa, wala tayong pambayad kay Mina. Kung hindi ko pinakiusapan ng foreman at nilagyan ko yung system, lulubog tayo sa utang. Ayoko nang may marinig kayong, 'Sorry, close na kami.' Ayoko ring marinig yan kay tatay." Sa puntod niya, natahimik ang kwarto. Ang lampara sa gilid, parang huminga. Umabot si kuya sa isang resibo, tumitig. Nakasulat, three A M delivery. Confirm, Engineer Ronquillo. Kumunot ang noo ni kuya. "Paano mo nakumbinsi ito? Mahirap to kausap." "Hindi ko sila kinumbinse. Pinagsilbihan ko. Wala na akong pambili ng yabang, kuya. Serbisyo lang dala ko." Umabot si ate sa deposit slips. Isa-isa niyang kinapa ang petsa. "Nung akala namin natutulog ka, nagbiyabiyahe ka pala." "Hindi araw-araw, pero sapat para hindi sumabog ang tubo. At kapag tulog kayo, umuupo ako sa bodega, inaayos ko yung system. Nakita ko kasi, hindi pala tayo tamad. Mali lang ang daloy."
May tunog na pumunit sa katahimikan, hindi pinggan, kundi cellphone ni Nanay. Talagang tawag ay Mina. Sinagot ni Nanay, nanginginig ang kamay. "Ate Mina?" Masiglang boses sa kabilang linya. "Nay Pacing, darating na bukas ang rebar. Sumabay na rin ako ng discount sa pangatlong order. Ang galing ng bunso ninyo, yung Topher. Huwag niyo yung bibitawan, ha?" Napatingin si Nanay kay Topher at tuluyang napaiyak. Tinakpan niya ang bibig, saka humikbi na parang bagong palang nalalaman kung gaano kalayo ang nilakad ng bunso na akala niya ay paikot-ikot lang sa kalye.
Kinabukasan, hindi na hapunan ang pulong, umaga sa tindahan. Inupo ni Topper ang pamilya sa loob ng bodega. Hindi sa hapag na may tanong, kundi sa espasyo na may sagot. Tinuro niya ang whiteboard na sinabit niya kagabi. Lingguhang run. Dito natin ilalagay ang mabilis kumain. ten millimeter, twelve millimeter, number three wires, two inch. Dito yung mabagal. sixteen millimeter, conduit fit, bronze fittings, bawas tabi. Si ate sa resibo, pero may barcode na tayo. Nakita niyo yung app ko. Libre yan. Si kuya sa kausap niyang kontraktor, pero may service promise tayo. Kapag wala tayong delivery sa oras na sinabi, may libreng isang sako ng graba. Kumunot ang noo ni kuya. "Lugi yun na." "Hindi, kuya," sagot ni Topper. "Bayad sa tiwala. Mas mahal ang tiwala kaysa sako. Babawi sa susunod." Dumating si Mina, dala ang dalawang helper at isang ngiti na parang pabango ng bagong araw. "Topper, ikaw pala ang bunsong hindi natutulog," biro niya. "Magaling! Ito ang credit memo, Nanay Pising. Nakabawas tayo sa interest dahil on time yung deposit." Inabot niya rin ang maliit na envelope kay Topper. "Bawal yan," tanggi ni Topper. "Sa pamilya dapat." "Hindi tip yan," sagot ni Mina. "Endorsement yan sa suppliers group. Ikaw na ang contact namin sa site to store. Pero may kondisyon, huwag mong susolo, turuan mo sila." Napatingin si Topper sa pamilya. Tumango. Hindi na lihim mag-isa, liwanag na sila. Tumakbo ang buwan. Nagbalik ang suki. Naningkit ang presyo pero lumaki ang ikot. Si Kuya, mas gumaan ang pakikipag-usap. Hindi na pakiusap, kundi pangako.
Si ate, gumamit ng scanner. Wala nang wala sa listahan. Si nanay, nabawasan ang dasal ng pangamba, nadagdagan ang pasasalamat. At si Topper, hindi na laging huli sa hapag. Hindi dahil wala ng delivery sa gabi, kundi dahil inayos na ang pahinga. Kung palaging ikaw ang huli, ibig sabihin mali ang takbo, sabi niya sa pulong. Gagawan natin ng shift. Isang hapon, dumating ang foreman ng munisipyo, si Engineer Ronquillo, na haligi ng "ang hirap yan." Pumirma siya ng kontratang malinaw at maikli. Kayo na muna yung primary, mabilis eh. Yung sa kabila, maganda ang aircon pero mabagal ang pirma. Nagtawanan sila, magaan. Nang paalis na si engineer, kinawayan niya si Topper. Tuloy mo yan, iho. Ang tunay na pag-unlad, tahimik! Nang gabing iyon, sabay-sabay silang kumain. May munggo at pritong galunggong. Hindi marangya pero sapat. Sa gitna si Topper. Wala sa dulo, wala rin sa labas. Nasa gitna, hawak pa rin ang martilyo na ngayon nasa ilalim ng mesa. Hindi para ipagtanggol ang sarili, kundi paalala kung saan nagsimula. Pasensya na anak, sabi ng nanay. Mahina ngunit buo. Ang daya kong maghusga. Ako rin, sunod si ate. Humahabol ng ngiti sa pagitan ng hiya. Patawad sa pang-aasar. Si kuya, seryoso pa rin ang mukha, pero bakas ang lambing. May utang ako sa'yo, oras at tiwala. Simula ngayon, ikaw ang mag-o-oversee ng operations. Ako sa ops on ground, ate sa finance. Huwag ka nang magsolo sa gabi. Tawagin mo ako. Napatingin si Topper sa kanila at napangiti. Hindi malaki, pero punong-puno. Sige, pero may hinihingi ako. Ano? Tanong nilang sabay. Nagluluto ako bukas. Ako yung mauna sa hapag. Para naman matikman niyo kung anong lasa ng isdang niluto ng laging huli. Tumawa silang lahat, sabay-sabay. Tawa ng nakaligtas sa maling tingin. Sa kinabukasan, ikinabit nila sa tindahan ang maliit na karatula na gawa sa scrap na kahoy. R T N Builder Supply. Family run since tatay. Service promise, maaga sa pangako, pantay sa trato.
Sa likod nito, sa bodega, may nakapisil na martilyo si Topper. At may bagong baonan naman ka na may pangalan niya. Nilabanan ng sabong panlaba ang amoy ng langis, pinalitan ng tinola. At sa tuwing magkikita-kita sila sa hapag, walang huli, walang naiiwan. At kung meron man, kasali sa plano. Sapagkat natutunan nila na minsan ang laging huli ay siya ring unang gumagalaw upang makabawi ang lahat. Ang tawag doon sa negosyo ay operations. Sa pamilya, tawag natin pagmamahal ng marunong magpuyat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!